Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Mateo, Kabanata 6, talata 19 hanggang 23. Sa araw na ito, ang Panginoon ay kinakausap tayo patungkol sa kayamanan at kung paanong nakakakita ang ating mga mata. Ang kayamanan ay hindi masama. Ngunit kung ito na lamang ang dahilan kung bakit tayo nabubuhay, ito na ang nagiging suliranin. Ito na ang nagiging hadlang upang makita natin ang totoong kahulugan ng buhay. Kaya sinabi ng ating Panginoong Hesukristo na huwag mag-impok ng kayamanan dito sa lupa, sapagkat ang totoong kayamanan ay iniimpok sa kalangitan. At ano ba ang mga kayamanan na maaaring pag-ingatan sa langit? Hindi ito ang mga material na bagay o mga bagay sa sanlibutang ito, kung hindi ang mabubuting gawa na puno ng pag-ibig at pananampalataya. Ito ang paraan upang makapag-impok tayo ng kayamanan sa langit kung saan hindi na ito mawawala, hindi sisirain ng mga insekto o maaring at hindi na maaring kunin ng mga magnanakaw. At mahalaga kung ang kayamanan natin ay nasa langit, naroon na rin ang ating puso. Sapagkat sabi ng Panginoong Hesus, kung nasaan ang iyong kayamanan, naroon din ang iyong puso. Ang nagiging suliranin ng maraming tao ay mabuhay sa daigdig na ito sa paghahabol sa kayamanan. Mag-impok ng mag-impok ng kayamanan na para bang ito na lamang ang kahulugan sa buhay. At kung ganito ang mangyayari, ang paningin o ang mata ng mga taong humahabol sa kayamanan ay puro salapi, katanyagan, makapangyarihang posisyon, mga bagay na makalupa.
At kung ang laman ng puso ng tao, ang kayamanan ng puso ng tao o ang ninanasa ng puso ng tao ay kayamanang makalupa, totoo, magiging madilim ang paningin ng taong ito, sapagkat makikita niya ang lahat o titignan niya ang lahat sa kanyang buhay ayon sa sukatan ng kayamanan. Kung ano ang makukuha ko, ano ang para sa akin, o kung paano ako yayaman. Kaya nga minsan kahit mga mahalagang ugnayan o relasyon sa kapwa-tao ay maaaring gawin upang may makuha tayo para sa ating sarili. Ang isang taong napakadilim ng paningin sapagkat laging naghahabol sa kayamanan, titignan niya ang ibang tao. Makikipag-ugnayan siya sa ibang tao na ang tanging layunin ay kung ano ang para sa akin. Mahihirapan ang tao na naghahabol sa kayamanan na magbigay. Ibigay ang kanyang oras, ibigay ang kanyang talento, ibigay ang kanyang lakas sa kapwa at sa Diyos, sapagkat ang isang tao na totoong nakakulong sa pagnanasa sa makamundong kayamanan ay nakakulong din sa kanyang sarili. Ang ebanghelyong ito ay paanyaya sa ating lahat. Sinasabi sa atin ng Panginoon na mas mahalaga at mas makahulugan ang buhay. Mas malaki ang misteryo ng buhay kaysa sa kayamanang makalupa. Ang pinakamahalagang bagay sa daigdig na ito ay hindi kayang bilhin ng kayamanan. Ang pananampalataya, ang pag-ibig, ang pagpapatawad, ang paghingi ng tawad, ang pag-aalay ng sarili, at marami pang ibang mga banal na bagay ay mga bagay na hindi kayang bayaran ng salapi. At ganoon din ang mga banal na bagay na ito, ang mga kayamanang maaari nating gawin dito sa daigdig upang makapag-impok ng totoong kayamanan doon sa kalangitan. Sapagkat ang bawat mabuting gawa na ginagawa natin dahil sa pananampalataya at pag-ibig ay nakikita ng Diyos. At iyon ay itinatago niya sa kanyang puso sa kalangitan. At ayun ang tanging paraan at ayun ang tanging dahilan kung bakit tayo nakapag-iimpok ng kayamanan sa langit. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.